Hello guys, welcome to our channel. Tuturuan ko kayo paano mag transfer ng funds or paano bibili ng USDT gamit ang GCash sa Pilipinas. Kung ikaw ay isang OFW tapos gusto mo ng, kailangan mo ng Philippine peso para pambayad sa mga bills mo sa Pinas, or isa kang OFW na kailangan, halimbawa nasa Hong Kong ka, kailangan mo ng HKD, pero yung pera mo ay nasa Pinas. So, gagawin natin, i-convert natin ito into USDT. Idadaan natin ito sa Binance. Kailangan verified yung account mo para makapag-transact ka via P2P sa Binance. So, ganito siya. Eto. Ganito siya, guys. Wait lang. Ito ang laman ng account ko. But then, gusto kong palitan yung peso ko into HKD. So, ang gagawin ko, bibili mo, i-convert ko muna into USDT. Then, ise-select ko, via P2P, pwede akong bibili ng USDT. O halimbawa, may 50,000 pesos ako. Kailangan kong iset ito para hindi ako magkamali. So, confirm. May 50,000 ako. Gusto ko siyang i-convert into USDT. So, yung 50,000 ko nasa GCash account ko sa Pilipinas. Kaya, piliin ko dito sa mode of payment is GCash. So, nakaset na siya. Ito na siya, 5K, 50K. So, then, once bibili ka, you need to buy low. Hanapin mo itong yung presyo na mababa. Kasi bibili ka eh. So, ito si Abris Crypto. Nakailang bili na ako sa kanya. So, then, tiningnan ko na yung mga requirements niya. And then, so far, okay naman. At yung mga review na, okay naman. So, nag-place ako ng order. So, ang dapat ma-receive ko is 84.96 USDT. So, I place an order na. Tapos, since nakaset up na yung GCash account ko, so, makikita niya agad doon. Oh, bibili ako ng 5,000. I mean, 5,000 pesos. So, basahin mo dito, no third payment, only registered name in the Binance account for payment, and then, no remittance o international payment. Make it sure na magkatugma yung ano mo, yung account na Padalhan ng GCash account mo at saka yung ano mo sa Binance. Para di malito, walang ano, parang walang conflict, you know? And then, dito na sa ano, babayaran ko siya. Kinuha ko yung GCash account niya, babayaran ko siya through GCash. Express send to this number. I forgot. Every script to. No, para hindi kayo magkamali, i-copy and paste if possible. Pero kung ayaw, wala na tayong magawa. Kailangan isa-isahin mong kopyahin yung numbers. So, babayaran ko siya ng 5,000. You know? Then, i-save ko sa gallery, i-save ko, i-download ko yung resibo. Tapos, iyon siya, oh. Yun yung sinabi niya, oh. So, ito, A, B, N, A, N, dot, asterisk, asterisk, L, A, N, asterisk, A, E, L. So, ayun na. Tapos, i-chat ko siya. I-chat ko siya to inform na nagbayad na ako sa kanya. And then, please make the order as said without payment. So, you mark the order as paid. Please process or cancel the order now. Okay, so, pwede kong i-attach dito yung na-download ko na resibo from GCash. Ayan siya. Super dali lang magbili ng USDT gamit ang peso, money, Philippine money peso, tapos ibili mo ng USDT. O, ayan, check na. Deposit into your funding account. Tama naman. So, ibig sabihin, legit itong si Avery's Crypto. So, bigyan ko siya ng positive feedback. At dumating din. Ayan na, that's all.